Mga boss, nandito na tayo sa Dalig, mga boss. Nakapagbalat na tayo ng pinya. Nakapag-slice tayo ng pinya. Wala tayong pakwan, mga boss. So saan, mga boss, 3 araw, mga boss, wala tayong paninda.
Oh, no!
Ito, mga boss, dumating ang pinya. Ganda ng pinya natin, mga boss. Green siya, pero madilaw na loob. Kumuha ko ng 150, mga boss. Sana, 200 sana kunin ko, kaya lang kariton ko, basag yung gulong. Hindi ko pwede. Ito, mga boss, papakita ko sa inyo. Let's go, mga boss.
Okay, sir.
Tamis niyan, mga boss. Kaya let's go. Sana makarami tayo. Kaya lang, makulimlim ang panahon. Let's go, mga boss. Sa tulong ni Lord, makakarami tayo. Yes, ang buena mano natin si Madam. Ayos yung kusina ko eh. Salamat. Ate, ate namin sili. Ay, thank you, ma'am. Ayan, mga boss. Buena mano na tayo. Let's go. Ma'am, ganda, no? Thank you. Ayan, mga boss. Ang pinya natin, mga boss. At may mangga na rin tayo, mga boss. Kaya let's go, mga bossing. Isa lang kita.
Opo.
Thank you. Boss, gabi na, mga boss, andito na tayo sa palengke kung saan di talaga matumal, mga boss.
Oh, no!
Tampak ang pinya natin, mga boss. Talaga matumal. Kaya anong gagawin? Kundi uwi mamaya at bawi bukas. Kaya let's go, mga boss. Ayan, oh. Ganda ng mangga ko, mga boss, oh.